Okay guys, good morning. Nandito na ngayon si Papa Lon sa Roxas City na naman. Tayo magro-road trip dun sa Barangay Mongpong kasi may isa tayong kababayan din na nag-request na kung pwede puntahan ko daw yung Mongpong proper. Yung tinatawag na proper doon sa Mongpong. Isa rin ang pangunahin dito, puro mga produkto nila, yung mga talaba. Yan ang pangunahin din nila rito. Ayan, nandito lang ako sa siyudad ng Roxas City. Ayan, oh, makikita niyo naman mga guys, napakaganda. Napakagandang lugar sa Roxas City. Ayan. Ngayon tayo maglalakad-lakad dito para makasakay tayo ng tricycle papunta doon sa Barangay Mongpong. Magro-road trip tayo. Ayan, magro-road trip tayo. Maglalakad-lakad muna ako rito para makita niyo ang kagandahan dito. At sa sunod na araw, tayo babalik naman dito para pakita natin sa inyo. Ikot-ikot tayo dun sa kabilang plaza, sa public market. Ayan. Ito yung sikat na eskwelahan dito sa Roxas City. Dito rin nagtapos yung aking mga pamangkin. Private school. Ayan, oh. Yan, dito tayo sa kabila para makasakay tayo ng tricycle para mag road trip tayo. Tara at samahan nyo ako. Ay mga guys, nandito tayo naglalakad na. At tayo mag-aabang dito ng tricycle para makapunta tayo dun sa Barangay Mongpong sa nire-request ng ating kababayan niya. Ako pwede punta ko doon yung Mongpong proper. Ayun, ipapakita natin para masaya din yung ating kababayan. Baka taga rito kasi yan, kaya nag-request kung pwede puntahan ang Barangay Mongpong. Nag-abang-abang tayo ng tricycle dito para makapunta tayo sa Barangay Mongpong. Tara at samahan nyo ako. Ay mga guys, papunta na tayo sa Barangay Mongpong sa proper. Ito na yung nire-request natin kababayan niya, taga rito din ata. Kaya puntahan natin yung Barangay Mongpong. Isa rin sa pangunahin dito yung produkto nila, yung mga seafoods din, yung tinatawag na mga talaba. Iba-ibang klase din yan dito. Kaya lang din natin mapuntahan dito yung mga kinukunan talaga nila kasi request ng ating kababayan din dito na kung pwede ipakita ko lang yung Barangay Mongpong, yung proper. Yan, nakasakay tayo ngayon sa sasakyan dito para makarating tayo doon sa ating pupuntahan. Ayan mga guys, oh, ito yung mga palisdaan dito. Ayan. Tawag, high tide.
Ito naman yung airport dito. Ayan. Ito yung paliparan sa Roxas City, yung airport dito na nilalapagan ng mga eroplano. Ayan. Ayan mga guys, dito tayo dumaan sa kabila, hindi tayo dumaan doon sa kabila, doon sa Banica. Lusot din yan papuntang Barangay Mongpong. Ngayon, dito tayo umikot sa kabila. Ayan, yung mga tubig dito sa kalsada, mga apaw. Gawa nga ng mataas ngayon ang tubig. Ayan, oh. Dito guys, kahit saan ka naman pumunta rito, ang mga pangunahin talagang paninda nila rito, mga seafoods, mga talaba, iba-ibang klase mga seafoods. Kaya lang yan, kaya nga sabi ko sa inyo, hindi natin mapuntahan yung mga kinukunan kasi rito. Eh, hindi talaga tayo pwede kasi nahabol din natin ng oras dahil babalik na rin tayo ng Maynila kasi gawa nga nang namatay yung aking magulang din. Siyempre, kailangan din natin bumalik na maaga sa Maynila. Kaya minadali ko lang dito pumunta sa Barangay Mongpong para maikuha natin, maipakita natin sa ating kababayan nga nag-request kung pwede mag road trip muna ako dito sa Barangay Mongpong sa proper. Ito yung sementeryo naman sa Roxas City. Yan yung sementeryo. Yan o, kahit kabilaan, puro matubig. Gawa kasi dito guys, sa mga hindi nakakaalam, ang Roxas City, ito yung number 1 sa buong Pilipinas. Ang pangunahin dito ay ang mga produkto rito ay isang mga tawag dito, yung mga seafoods, iba't ibang klaseng mga seafoods.
Ito yung i-search nyo lang sa YouTube nga pala. Makikita nyo yung Capital Seafoods of the Philippines. Ituturo kayo rito sa Roxas City. Ito yung pinakapangunahing capital ng seafoods, pinagkukunan sa buong Roxas. Kahit ibang bansa, kahit ibang lugar ang pumupunta, eh, ang daming kumukuha yan dito. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Puro mga palaisdaan yung ating dadaanan dito. Kahit mga Bacolod, Iloilo, Boracay, Manila, dito yung kumukuha. May Cebu pa nga pumupunta rito. Tapos sa mga tuyo, dito din matagpuan sa Banica. Ayan. Kaya napakagandang lugar talaga itong Roxas City kasi sagana sa mga seafoods. Ayan, oh. Puro mga palisdaan.
Sir.
Dire na sa may barangay nila.
Ha?
Dire na sa barangay. Ito na guys, ito yung barangay Mongpong. Pakita. Dire na, oh. Yan. Ayan. Ito na yung mga request sa ating mga kababayan na taga rito siguro. Kung baka taga rito ka, ito. Oh, hi ka muna. Taga. Kaya mga guys, ito na yung sa ating kababayan nga nag-request. Ito yung Barangay Mongpong, napakaganda pala yan dito. Ayan, oh. Isa din sa pangunahin dito yung kanilang mga produkto, yung mga seafoods din. Ayan, napakagandang barangay. Barangay Mongpong. Ayan, oh. Ayan, natupad ko na, kababayan, natupad ko na yung request mo na puntahan natin, kung maaari, puntahan ko yung Barangay Mongpong proper. Ito na, naipakita ko na sa inyo. Napakaganda pala itong lugar sa Barangay Mongpong. Yan, natupad ko na yung request mo na puntahan yung Barangay Mongpong.
Ayan. Kaya lang hindi natin maikot to kasi hindi ko kabisado kahit nandito yung kumpare ko. Taga rito din yung kumpare ko. Hindi ko lang alam kung saan banda yung bahay nila rito kasi nakalimutan ko sa tagal ng panahon na hindi ko na napuntahan. Ayan. Mga guys, tayo babalik na sa Roxas City. Ito na ipakita na natin sa nag-request sa atin. Ang barangay nila rito na napakaganda. Ayan. Road trip naman tayo ulit pabalik. Ayan. Kaya mga guys, pabalik na tayo ngayon. At maraming salamat, nakarating naman tayo dito sa lugar sa ating kababayan nga nag-request. Ayan. Na kung pwede, balikan, puntahan yung proper sang Barangay Mongpong. Ayan. Oh. Ayan mga guys, sa lahat ng mga subscriber natin, maraming salamat sa inyo. Puputulin na ni Papa Lon, tayo babalik na tayo, uwi na rin. At magliligpit na tayo ng gamit kasi pabalik na tayo ng Maynila bukas. Ayan. Okay guys, maraming salamat. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!